Hello guys! Tayo ay magluluto ng apritadang chicken for today's video. At ayan, niluluto ko na ang bawang at sibuyas. Haluin lang natin hanggang maluto ang sibuyas. Ayan. At pagkatapos, ilalagay na natin ang ating kamatis. Kamatis ang nilalagay ko dyan, fresh na kamatis. Hindi ako naglalagay ng tomato sauce kasi mas masarap ang kamatis sa apritada. Ayan, haluin lang natin hanggang maluto ang ating kamatis. At pagkatapos, ilalagay na natin ang ating chicken na minarinate ko na sa soy sauce at paminta. Ayan, hayaan lang natin siya dyan na masangkot siya para mawala ang kanyang lansa. Mas maganda kasi ang nasasangkot siya sa chicken. Ayan, haluin lang natin hanggang mag-reduce ang kanyang sabaw. At pagkatapos, nilagyan ko rin siya ng bay leaf. Kasi pampabango din ang bay leaf sa ating apritada. Haluin lang natin siya hanggang lumambot ang chicken, hanggang siya ay maluto. Ayan, haluin natin siya ng haluin. Hintayin lang natin at pagkatapos, ilagay na natin ang ating patatas. Ayan. At pagkatapos, hintayin lang natin siyang lumambot ng mga ilang minuto. Haluin pa siya natin ng haluin hanggang siya ay maluto. Ayan, tingnan nyo, ang sarap na. At pagkatapos, ilagay na natin ang ating bell pepper. Masarap ang bell pepper sa apritada. Lalo na ang kanyang amoy ay napakabango. Kaya ayan, luto na ang ating apritadang chicken. Kain na tayo. Salamat sa panunood ng aking video. God bless everyone. Thank you. Bye.